Back to basic. Ito ang naging salaysay ng isang barangay kagawad ng Sudapin na si Lori Ginang na nakapanayam ng Radyo Bida kaugnay sa kanyang karanasan sa isinagawang patimpalak, partikular na ang paglubok o humay sa kasalukuyang pagdaraos ng Timpupo Festival sa Kidapawan City. Ayon kay Lori, malaki ang pasasalamat niya sa Kidapawan City LGU sapagkat nagsagawa sila ng ganitong klaseng aktibidad na nagsilbing instrumento upang muling manumbalik ang kanilang alaala. Ayon pa sa kagawad, sa panahon ngayon na marami ng mga kagamitan at mga makinarya para sa mas mabilis na proseso sa sakahan, mas mainam pa rin na ipagpatuloy ang tradisyonal na mga paraan na nagtuturo ng pasensya sa mga magsasaka.
Na-excite ko kay naa pa diay sa panahon karon ang ingon niini, back to basic. Kami nag-apil mi. Aside from that, gusto nako ma-experience usab ang mga kaniadtong gihinahimo.
Umaasa ang opisyal at kalahok sa patimpalak na magiging inspirasyon ito sa mga kabataan na magbalik tanaw sa mga tradisyon na nagbibigay sa kanila ng aral. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.